Magandang gabi sa iyo, kapatid. Ngayong tahimik na ang paligid, habang ang gabi ay dumarampi sa ating mga balikat, marahil ay may mga tanong kang pasan. Mga alalahanin na hindi mo mailabas, mga kabiguan na paulit-ulit mong iniiyak sa dilim, at mga panalangin na tila wala pang kasagutan. Kung ikaw ay pagod na, nalilito, o parang nawawala na ng pag-asa, ito ay para sa iyo. Ngayong gabi, tayo'y lalapit sa Diyos. Hindi upang ipilit ang ating kagustuhan, kundi upang ibuhos ang laman ng ating puso. Tayo'y mananalangin hindi lang gamit ang ating bibig, kundi gamit ang buong damdamin, buong pananampalataya. Kahit anong pinagdadaanan mo ngayon, kahit gaano kabigat ang iyong dalahin, may Diyos na handang makinig. May Diyos na tapat, makapangyarihan at hindi kailanman lumilingon palayo. Kaya kapatid, samahan mo ako sa isang taimtim na panalangin. Ihanda ang iyong puso, isara mo ang iyong mga mata. At sa katahimikan ng gabi, buong puso nating isambit, Panginoon, tulungan mo po ako. Amang Diyos na makapangyarihan, sa katahimikan ng gabing ito, ako po'y lumalapit sa iyo, dala ang bigat ng aking puso at pagod na kaluluwa. Panginoon, hindi ko na po alam ang dapat gawin. Parang ang lahat ay pabigat at ang daan sa aking harapan ay tila wala ng liwanag. Kaya ako'y lumuluhod sa iyo, humihingi ng tulong, humihingi ng awa, humihingi ng lakas. Diyos ko, buhatin mo po ako. Sa mga sandaling ako'y halos mawalan ng pag-asa, ipaalala mo po sa akin na hindi mo ako kailanman iniiwan. Sa dilim ng gabi, kayo ang aking tanglaw. Sa gitna ng unos, kayo ang aking kublihan. Panginoon, pawiin mo po ang aking takot. Palitan mo ito ng kapayapaan. Pawiin mo po ang aking pagkalito. Palitan mo ito ng iyong karunungan. Tulungan mo po akong magtiwala kahit wala pa akong nakikitang sagot. Turuan mo po akong kumapit sa iyo ng buong puso. Kung ako man ay nagkulang, kung ako man ay lumihis ng landas, patawarin mo po ako, O Diyos. Linisin mo ang aking puso. Ibalik mo ako sa landas ng katuwiran. Sa gabing ito, itinatanggi ko ang lahat ng takot at ipinagkakatiwala ko ang aking buong buhay sa iyo. Kayo ang aking kalakasan, aking pag-asa at aking sandigan. Dinggin mo po ang aking panaghoy.
At sa oras ng pangangailangan, kayo po ang aking kaligtasan. Salamat po, O Diyos, dahil hindi kayo kailanman nagkulang. Salamat po dahil sa kabila ng lahat, kayo'y laging naririyan handa, tapat, at mapagkalinga. Sa iyong mga kamay ko po ipinagkakatiwala ang aking gabi, ang aking bukas, at ang aking buong buhay. Panginoon naming Diyos, sa katahimikan ng gabi, kami lumalapit sa iyo. Dala namin ang bigat ng puso, ang mga pangambang hindi masabi, mga takot na bumabalot sa aming kalooban, at mga tanong na wala pang kasagutan. Sa gabing ito, kami po ay humihingi ng tulong sa iyo, sapagkat sa iyo lamang may tunay na pag-asa. O Diyos, Ikaw ang aming kanlungan. Kapag kami ay pagod, Ikaw ang aming pahinga. Kapag kami ay gulong-gulo, Ikaw ang aming kapayapaan. Panginoon, naririto ang puso kong sugatan, puso kong puno ng alinlangan, puso kong halos mawalan ng pag-asa. Inaamin ko, Panginoon, hindi ko na po kaya kung ako'y mag-isa lamang. Inaamin ko pong ako'y mahina. Kaya't ngayo'y buong puso akong sumasamo. Tulungan mo po ako, O Diyos. Hawakan mo ako sa oras ng aking pangungulila. Itaas mo ako sa oras ng aking pagkadapa. Pagalingin mo ako sa oras ng aking sugat. Sa bawat luha sa aking mga mata, naway makita mo ang aking pagtitiwala. Sa bawat buntong hininga, naway marinig mo ang tahimik kong panawagan. Panginoon, tulungan mo po ako. Kung ako man ay nagkulang, patawarin mo ako. Kung ako man ay nagkamali, akayin mo ako pabalik. Ayaw ko pong lumayo sa iyo. Ayaw ko pong mawala sa presensya mo. Sa oras ng aking kahinaan, ang pangalan mo ang aking pinanghahawakan. Sa oras ng kadiliman, ang salita mo ang aking liwanag. Sa oras ng kawalan, ang pag-ibig mo ang aking yaman. Itinataas ko sa iyo ang aking pamilya. Ingatan mo po sila, O Diyos. Itinataas ko ang aking mga suliranin. Ikaw na po ang bahala. Hindi ko po kontrolado ang lahat, ngunit alam kong hawak mo ang bukas. Kaya ngayong gabi, hindi ako matatakot. Hindi ako mag-aalala.
Sapagkat ang Diyos na tapat noon ay siya ring Diyos na tapat ngayon, at siya ring magiging Diyos kong tapat bukas. Patuloy akong hihinga, patuloy akong mananalig, patuloy akong kakapit sa iyo, kahit pa mahirap, kahit pa masakit, kahit pa hindi ko naiintindihan ang lahat. At sa aking pagtulog ngayong gabi, pahinga mo po ang sumakop sa akin. Pag-ibig mo po ang yumakap sa aking puso. Presensya mo po ang magbantay sa aking panaginip. At bukas pagmulat ng aking mata, isa lang ang nais kong sabihin. Salamat, Panginoon, nandito ka pa rin. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo ba, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung nabless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.